Ah, ito po mga kabukid, ah, si kinakapatid na Roman eh umaani po ng ano, ng sili.
Lara. Siling tari.
Siling maanghang mga kabukid. Ang dami pala, oh, sako-sako pala.
Ito po, oh.
Oh. Pwede ba naming malaman kung magkano yung kuha sa ano niya?
one thirty lang eh, bumaba na.
Ah, bumaba na sa one thirty. Dati magkano?
one sixty yan nung una, nung ano, kung kailan lang. Ngayon,
Ah, tapos ngayon one thirty na lang, bumaba. Medyo bumaba pala dito sa gawin namin mga kabukid. Ah, medyo bumaba pala yung sili. Eh, kung sa gawin nyo mga kabukid, eh, magkano po yung sili? Pwede paki-comment naman sa comment section natin para ano, para malaman po natin kung magkano yung sa gawin nyo dito po sa gawin namin. Heidi! Ah, mga ilang kilo yan?
ewan ko, di ko alam kung ilang kilo.
Ah, akala ko kabisado mga tansyado mo eh.
Hindi.
Eh, hindi ko rin alam kung mga ilang kilo, hindi ko kabisado yung ano. Mga siguro, mga sampo. Meron, wala? Ay, sampo.
Meron siguro.
Oy, magaling pala. <laughs> Kala ko.
Meron naman, meron.
Ay, kayo yung pumitas. Tapos, nasan yung napitas mo?
Oo. Ayan.
Eto. Ah, tapos, ay, kadami mo napitas.
Oo.
Ikaw lang mag-isa nito.
Oo naman.
Tapos, mga, ano, paano upa sa inyo? Paano yung, paano yung, ay, tapos,
twenty, isang kilo. Halimbawa, naka sampung kilo ka.
Ay, dala mo na kaya.
ah, kunwari, naka sampung kilo ka.
Oh. May dalawang daan ka na.
Ay, sa tingin mo, naka ilang kilo ka?
Ayun, sa timba ko yun.
Ito siguro mga fifteen.
fifteen, de, three hundred ka na, ano?
three hundred.
<laughs> Ay, tsatsaga-tsaga ka lang pala, ano? Pinsan sa'yo, ano? Ikaw lang nakapitas niyan.
Oh, ito, ko lang.
Sa tingin mo, mga ilang kilo yung napitas mo?
Mga this size siguro. Oh, this size.
Din sa S. Tapos, magkano nga yun sa isang kilo sa'yo?
twenty.
twenty.
Okay.
Eh, tapos mga ilang oras mong pinitas yan?
Eh, tatlong oras na kalahati. <laughs>
Tat tatlong oras kalahati.
Lima.
Mga ilang kikitain mo dyan?
Ah, nasa ano, three hundred na dito.
three hundred ba? Pwede na.
Talaga?
Oo, tatlong oras lang kalahati. Tapos may three hundred ka na. Ay, yan po yung sa'yo.
Oo.
Ikaw lang mag-isa talaga dyan.
Oo.
Baka may kasama ka. Ah, wala.
Wala naman ako.
Ay, tiyagahan lang.
Ako nga lang, apat na timba to.
Tiyagahan. Ha? Apat na timba, ikaw lang.
Oo. Tansyado na eh, lima, lima kilo ganito.
Ah, tansyado mo na kasi lagi kang pumipitas dito, ano?
Mm.
Ay, isang timba, limang kilo.
Limang kilo na yon.
So, ilan lahat kilo yan?
Ba, o kung apat na timba, de twenty.
twenty. Meron ka ng four hundred.
four hundred.
Uy, oo nga, no. Mga ilang ano nito, mga ilang araw ulit bago bago kayo pumitas?
Tatlong araw, pagkapalipas ng tatlong araw lang.
Ah, tatlong araw magpapalipas tapos pipitas na lahat. Pipitas ulit mga kabukid.
Oo.
Kinakapatid!
O, twenty.
Mga kinakapatid!
twenty.
Mga ilang buwan ba, uh, aani ka dito?
Gaida, twenty.
Mga ilang buwan mong harbisin yan?
Hanggang January na yan.
Hanggang January, halos may isang taon, ganon.
Mahigit.
Mahigit. Ah, ang tagal pala, ano?
Ay, marami yan, matagal.
Ah, ito po yung mga masipag natin, ano, pumipitas. Alam na nila yung, alam na nila yung ano nila, yung kita nila.
Matagal na yan.
So, nakailang kilo ka lahat, kinakapatid?
Ay, nakalito na kay Weng.
Nakailang, kila, nakailang kilo lahat? Ay, nandun pa kay, ano, kay Boss Owen. Boss Owen, sama kita sa vlog ko, ha?
<laughs>
T T T, ano ko lang kung magkano total na na ano ko.
Ah, tinototal mo, mga magkano kaya? Ang dami.
fifteen, thirteen,
Mga ten. Kung ano, kung apa.
Tinototal pa mga kabukid sa lahat ng mga napitas niya. Oh.
Seven, eight. Kasi ini, ini kaya na ini, twenty ini, oh.
Si yung pinsan ko, si Pinsan Daniel, eh naka tatlong oras at kalahati ang
Nakakasampu, oh. Dalawang ano na to, dalawang bundle na to.
one hundred, labing isang bundle.
pinipitas.
Oh, labing isang bundle.
Labing isang bundle.
Oh.
Ilang kilo isang bundle?
Sampo.
Sampu po, one hundred thirteen kilos.
Sampo. one hundred thirteen kilos. Magkano yung kita mo doon, Boss Owen?
thirty.
one thirty.
Kada isang kilo. Time is what?
fourteen six ninety.
Oh.
fourteen thousand?
fourteen, fourteen six ninety.
Oo.
Kada tatlong araw, meron kang fourteen thousand, ano? <laughs> Oh.
Ayaw, ayaw po ba ba nun?
<laughs> Siyempre, gusto mo na alapisan. <laughs> Kada tatlong araw, parang, parang gusto ko ng ganito ngayon ah. Parang ayoko na ng palay ah. <laughs> Ano?
Walang panamay pala.
Oo nga, kada tatlong araw may fourteen thousand mahigit mga kabukid si Boss Owen dito oh. Ilang ano to, ilang tray?
Ilan tray ito, Apo?
Ise.
quinse lang?
fifteen.
quinse lang mga kabukid, quinse tray lang oh. Tapos halos isang taon mong uh, <laughs> pipitasin pala to. Ano? Pwedeng tumaas pa, kaya lang pwedeng bumaba rin.
Pinitas nga namin nung nakaraan, nasa rep ko pa eh.
Ah, ganon.
Shout out sa mga taga Bisaya at Baloga Samar.
Oo, pagka, na, pagka binablog kita, nagko-comment yung mga kamag-anakan mo ba yan? Oo. <laughs>